The chairman of ABS-CBN napanood ang CCTV footage sa ginawang pananakit kay Kim Chiu. Nadismaya ito dahil sa loob pa mismo ng studio naganap ang naging away. Kalat na kalat sa publiko kaya maging sila ay naalarma. Kung nagalit si Sir Carlo, ano pa kaya ang chairman ng network? Dismayado sa inasal ni Julia. Napapailang o napapailing na lang talaga. Samantala, kasabay ng mga naglalabasan na issue, ito nga ang ilang komento. Paano gustong bumalik daw ni Gerald kay Kimi? Tapos itong si Julia, crush na crush daw niya si Paulo. Kaya nagagalit siya kay Kim. Anong kasalanan ng aktres doon? Yung BF niya ang gustong makatrabaho si Idol. Tapos si Pao naman, boyfriend ni Kimi. Anong ikinagagalit ni Julia kay Kimi? Dahil ba yung jowa niya ay gusto pa rin si ex? At si Pao naman, na crush na crush niya, Diyosawa ni Kimi. Ikaw, Julia, manigas ka na lang sa inggit. Hindi mo makukuha kung anong meron si Kim Chiu ngayon. Lumalabas ang ugali. Mga artista talaga, hindi rin marunong makontento sa isa. Ayon pa sa ibinahaging komento, huwag niyong sinisira ang KimPau. Palibhasa, may mga nakaraan na issue sila ni Julia Barretto at Gerald. Yung tingin ng lahat ng tao sa inyo, mga chick, cheater o manloloko. Dapat kayo ang magsama. Huwag niyong sinisira ang imahe o image ng KimPau. Sobra na kayo kung manghimasok. Marami naman na pwedeng gawin para mas sumikat. Huwag naman kayong manira ng love team. Hindi magandang tingnan. Anong sa inyo dito?